Hi guys! Oh. Ito ang talong. Ito ang ulam natin. Gagawin natin ng torta. Ah. Lagyan ng itlog at kamatis at sibuyas. O, di ba tipid na yan? Kasi apat yan. Ang lalaki pa, oh. Ang laki, no? Mm. Laki ng talong. Ayan. Laki ng talong. May ulam na tayong tipid. O, di ba? Sa taong nagtitipid, yan, isa. Ulaman mo na yan. Kung ilang piraso, kung tatlo lang kayo, kaya siya, tigi isang piraso kayo. O, may natira pa, di ba? Ganyan lang. Kailangan tipid-tipid pag may time. Kasi ganun talaga ang buhay ngayon. Napakamahal na ng bilihin. Pag ang nagtatrabaho sa inyo ay isa lang, oh my God, wala akong masabi. Kasi danas ko na yan. Kaya, ito muna tayo. Tama na lang, maging kontento na lang kung anong meron tayo sa buhay. Kasi, mahirap naman ng maghanap ka ng gusto mo na wala ka namang ikakaya. Kaya, lagi ka na lang mag-pray kay God na maging kontento ka na lang kung anong meron kayo, di ba? Thank Lord na may kahit papaano may biyaya at may naisubo ka pa araw-araw at bawat oras ng kainan, di ba? Thank God. At thank God. And thank guys.